Aakalain mo namang hinahalikan ng N B A player na ito ang lalaking nasa harapan ng T V. Sumakto naman kasi ang akbay ng kanyang tatay kaya lalong naging romantiko ang tagpo ng dalawa. Nagmukha namang pang-horror ang eyeshadow ni ate nang tumingin ito sa ibaba at bigyan sila ng portrait shot. Nagmistula namang naglalakad ang kambing na ito. Pero ang totoo, nasa loob siya ng isang sako, samantalang paa ng kabayo ang naging refleksyon ng paa ng naglalakad na kambing. Epic fail naman ang silya ni ate dahil animoy naging bahagi ng katawan niya ito habang siya ay nagpapaganda sa harap ng salamin. Animoy tumatagos ang sexing katawan ni ate sa bakal ng balkonahing ito. Pero ang totoo, sumakto ang kulay ng damit niya sa itim na bakal. Sumakto rin naman ang katawan ng pusang ito sa kamay na nasa T V. Kaya animoy nagkaroon ng kamay ang pusa. Aakalain mo naman na si Bert ng Sesame Street ang naglalakad sa sidewalk na ito. Hindi ba't isa yang lalaki na may angkas na bata sa kanyang balikat? Sa unang tingin, aakalain mo namang kinakain ng pusang ito ang isang bakal. Masdang mabuti. Hindi ba't nagpapahangin lang naman talaga siya? Mukha namang walang kakaiba sa larawang ito sa unang tingin. Subalit, unti-unti mong makikita na iisa lang ang binti ni ating nakablock dahil sa kanyang kakaibang pagtayo. Nagmistula namang nagsasalita sa malaking mic ang lalaking ito. Pero ang totoo, nakuna ng kamera nang malapitan ang mic kaya nagmistulang lumaki ang sukat nito. Nagtrending naman noon sa internet ang pagkain ito dahil aakalain mong isang kondom daw ang nakalagay sa ibabaw. Pero ang totoo, isa lang yang manipis na slice ng lemon. Naging awkward naman ang datingan ng isang judge ng American Got Talent dahil sa refleksyon ng ibabang bahagi ng host sa salamin ng kanyang mesa. Sa unang tingin, makikita mo sa larawang ito ang figura ng isang nakatalikod na babae na nakasuot ng isang belo. Sa loob ng sampung segundo, nakita mo rin ba ang isang nakangiting matanda? Nagmistula namang humaba ang mukha ng lalaking ito dahil sa lalaking nasa kanyang likuran. Aakalain mo namang may isang kamay na humawak sa likuran ng babaeng ito. Pero ang totoo, nagkakamot lang siya ng likod.